Lahat na ba rito naglumpasay na sa kilig? Sino ba namang hindi? Eh, ginulantang lang naman tayo ng tambalan ni na J M Ibarra at Fyang Smith ng isang surprise kissing scene sa kanilang serye. Kung ang iba, naghihintay muna ng ilang taon bago sumabak sa ganito. Aba, ibay nyo ang J M Fyang, no? Bongga.
Ang bongga ng kissing scene na yon.
Yes, meron silang ano, di ba, bagong serye.
Hmm.
So ngayon itong bagong serye, ito, Diyos mio, Jesu Cristo, meron silang kissing scene, ang J M Fyang.
Oo.
Tapos ito na parang cut! Cut na, itong si J M.
Ayaw pang bumitaw.
Oo, parang sabi ni J M, parang nabingi ako.
Hmm. <laughs>
Parang wala akong narinig. Parang gusto niya lang mahalik ng mahalikan talaga si Fyang.
Pero eto tanungin kita, nagkikisan ba sila sa ano, o off cam, palagay mo?
Sa off-cam? Ako sa tingin ko magjowa na, baka nga nagkikisa na rin sa off-cam.
<laughs> Oo.
Eh, Diyos ko, kapag ka naman magjowa na, imposible namang hindi maghalikan.
<laughs> Nagkikisan. Oh. Totoo ka diyan, mm.
Nato, kasi di ba kapag ka naghalikan, yun din parang pinaparamdam mo yung pagmamahal. Kapag mahal na mahal mo ang isang tao, di ba?
Talbog na talbog, mm.
Pararamdam. Pero dapat magtututpas muna.
Of course naman, para para ma-feel, 'di ba, ma-feel ng bongga ang pagkikisan, pagkikisan 'no?
Di ba? Ganun ba kasi? Ay, sa Kristo! Oh, mapit. Pero, yes. Yes, ang sabi nga B F F, kapag ka ikaw daw, paano mo may paparamdam ang pagmamahal? Through kissing and haghagan. Kaya ang yakap niya. Pag niyakap mo isang taong mahal mo, ang sarap sa pakiramdam, di ba?
Sinabi mo pa.
Pero iba rin yung yakap ng ating ina, di ba?
Correct, at wala na tayong oras, mm.
Pagka... At belated happy birthday sa nanay ko sa heaven.
Belated happy birthday po.
Happy, happy birthday, ma. I miss you so much. I love you. Yan. Birthday niya ng twenty-one, ng kasabay ng martial law dati, di ba?
Mm.
nineteen seventy-two ang martial law, di ba? Doon yung ang kaarawan ng aking nanay. At nag-spaghetti kami magkapatid.
Ay, hindi ka nagdala.
At nagpamisa. Ganun lang.
Mm.
Happy birthday in heaven.
And belated happy birthday also kay Direk Joel Lamangan.
Hi, Direk Joel Lamangan. Happy, happy birthday belated po. Isa sa pinakamahusay na direktor sa Pilipinas na walang pagod, ang dami-daming work, di ba?
Correct.